Minsan talaga ang buhay ay hindi parehas. Pero kahit ilang bagyong dumaan, lagi mong tatandaan ay may dadating na liwanag. Habang ako ay nakatayo at pinagmamasdan ng aking asawa dito sa tuktok ng bundok ng Sierra Madre na napapaligiran ng napakagandang tanawin, di ko mapigilan ang aking nararamdaman sa tuwing naiisip ko na ako na ang driver, ako pa videographer, ako pa nagpagas, ako pa nagbayad ng entrance fee, at ang dami niya pang dinala at akong gusto niyang magbitbit. Ako pa ang mag-e-edit pag-uwi. Naniniwala ako na hindi ako nag-iisa sa laban na to. Ang dami kong katulad dito sa Sierra Madre. Pero sa kabila ng hirap, lakad at bilad sa init, iniisip ko na lang si Mark Anthony Fernandez.
Wow.
At sinasabi ko, mahal, kahit ilang bundok ay ating aakyatin.
Yes!
Kahit ilang bagyo ay aking susuungin. Patuloy tayong gagawa ng alaala para sa madami pa nating paglalakbay. Salamat, Sierra Madre.